Ang mga riko, magkuan ko, mosuod ko dinhi dapita kay basig naay mga tao. Wa pa jud ko halini. Sukad ganiha. Basig, basig mahalinan ko ngani. Aw, karon kay naay mga tao diha. Ah. Hello! Hello mga sir, ma'am.
Ay.
Di ako'y mga banyo sa mga hapas gid ni, maayo ni nga hapas.
Oh.
Di ay pas relax. Nya, di ay mga bitip, di ay kuan nga ako i patisting ninyo.
Kung sa na, ma'am?
Oh, karon sir, so ayan ta kag hapas sir.
Oh. Unsa plus na, ma'am?
Lami kay ni sir, pas relax.
Hmm. Wipe, wipe out, wipe out na, sir.
Oh, oh. Sa, sa imong paminaw sir, unsa man maayo?
Oh, ma- ma'am, wipe out, wipe out ba?
Maayo? Wa may tao nakakita sir oh.
Huwag gan magluoy.
Mm, da, da, da.
Huwag gan magluoy.
Oh, unsa man imong paminaw sir? Lami kayo no, oh.
Na pa man.
Akoy. Akoy.
Wa, wa pa man. Sir.
Lami ah. Oh, kana sir. Kana. Oh, dubi na sir. Ay, saba. I love you.
Huwag gan. Bunga, bunga ni.
Di atong hiluton sir. Atong hiluton. Oo, oh, oh, ngari ngari sir.
Hoy!
Oh. Hiluton sir, lami kayo.
Hoy! Bastos talaga.
Di lagi lami kayo na sir. Oh.
Adto ka na.
Uy, kalami.
Ana, ana.
Kalami abag ni ba sir ay.
Naunsan mo.
Da, bahalag di ko kumahalinan sir.
Ala.
Ako lang gihatag nimo sir.
Ala, naunsan mo yung tali mo.
Uy, lami kayo.
Uy, kawagan. Sus.
Uy, naunsa na ba ka, uy?
Hiluton. Uy.
Oh.
Nganong gigagos-gagos man ni akong bana nimo?
Banyo sa naman ko, ma'am.
Banyos, banyos, Lord.
Uy,
O imo dahil ning bana.
Banyos.
og diin ka gikan, pauli na sa inyo ha. Ano ko ni akong bana?
No, ay, namaligya kog tambal kay ang ako mahalinan ko.
Ano lang sa ko, nagbanyos, banyos. Oh, masugakos ko kay adto ko.
Hoy, dili, dili pwede ni. Kay ako ray mohaplas sa akong bana.
Wa mo sa kamuingon ako, sir oy, nga imo ba dahil ang asawa, sir oy?
Bubuan.
Di pwede, di
Bubuan yung ka.
O sige, apasan ta na lang ka, sir.
pwede, di.
Oh, bubuan.
Sige, apasan ta na lang ka, sir.
Ako na may haplas eh. Di, di ni akong bana.
Ay, sir. Eh, di, di na lang kay, kuha kay,
Asa ko kay para plus daw loy taon payo.
Mahalin na kag, di, di mahalin na kag imong kinahaplas.
may na lang. May na lang mahalinan ko, sir.
Loy taon,
Nya imo na nang gibayran, sir.
Ay ako in taon ni akong bana, pinangga ni
wahelin.
Wa, wa para ba ko'y
naho ang bana.
Loy ta loy ta
halinan ni sir.
Pauli na sa insuha adto panghaplas lain.
loy Wahelin. Wahelin taon.
Kaluoy kay nako ay ani ay.
Oh, loy.
Asaw in taon. Ma'am, ug asa ug diin ka gikan, ma'am. Hala, pauli sa insuha, ma'am.
Ay, nagbanyos.
Kay aron ka nang adto ka sa lain mahalinan.
Naghapas na naman ko sa imong bana.
Unsaon man ang bana, ma'am? O tanawa nagdagol na kani kini, ma'am.
Ma'am, oy.
Hagka ko may mahal.
Hoy, naunsa man niya?
Salamat, oy. Salamat, salamat.
Pauli, pauli.
Ano?
Pauli ito, pauli.